Alright mga boss. Itong problema natin, itong charger oh. Pinasok ng tubig kahit nakabalot sa plastic. So mga paps, kung gagamit kayo ng ganitong charger, may butas dito eh, ah, may hiwa dito oh, pinagtakipan. Papasok talaga yung tubig pala dito oh. So isang beses lang siyang to nagamit ng maayos. Kaya ang gagawin natin ngayon, kukumpunihin natin ito, baka sakaling magamit, magamit pa. Bili ko to sa online. Dual U S B, tapos may ano tawag? Switch. Kaya kung medyo order kayo nito sa online, eh yung medyo talagang secure sa tubig. Ayan oh, drain na drain tayo. Nakakaisang pasahero pa lang. Anyways, huminto yung malakas na ulan, tapos may parating pang malakas na ulan. Eh, habang wala pa naman. Ito yung problema pala dito no, sa charger na to. Kaon naman siya, kaya lang hindi na nagcha-charge. Half day na nga lang tayo. Pauwi pa agad. Talaga to pag mala umuulan sa ibang lugar. Tayo dito sa mga tricycle na to.
Kano pera mo?
Namimili sila, paps. Nakakota na siguro. So sarado yung bike lane. Hindi tayo makadaan, aabutin tayo ng ulan. So ganun pala. Counterflow muna mga paps. So sana wag umulan muna.
So sitwasyon dito, no, parang uh, alas kwatro na, rush hour na agad ng sitwasyon ng traffic. Samantalang mag alas dos pa lang. May bunga, may bunga Pasig. Grabe, lalaki ng patak, Paps, oh. Ayan na naman tayo. Wow. So, kailangan talagang putulin ng video para maisalba tong camera. So, yun Paps, no? Baka lalong mabasa. Kahit yung ating phone mababasa. Alright. Tatakpan natin to. Gigilid lang muna natin.